Lang ako sa kanya, ayaw pa niya ako tanggapin. Pero lang nagmakaawa sa kanya, ang sabi sa kanya kay Dr. Ang Peng Tiam, ito si Doc Willie, isingit mo, gamutin mo. Pag ginamot mo yan, marami pa siyang tutulungan Pilipino. Kaya ako
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel, may panibagong channel na naman tayong i-review ngayon, ang channel ni Sir Doc Willie Ong. Nag-join ito noong bulan ng July 21, 2017 at may video views itong umaabot ng 1,584,224,196, at may subscribers itong umaabot ng 10 million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade, dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng 10 million, at dito naman sa kanyang video views na umaabot ng 1.6 billion, at dito naman sa kanyang upload videos na umaabot ng 7,200, at nag-umpisa itong mag-vlog noon bulan ng March 31, 2007. At dito na tayo sa kanyang channel statistics, dito ating makikita ang kanyang grade B, at dito naman sa kanyang Social Blade rank pang 103,224, at dito naman sa kanyang subscribers rank pang 403, at dito sa kanyang video views rank pang 11,948, at dito naman sa kanyang subscribers rank dito sa Pilipinas pang 610 po ito. At dito naman sa kanyang educational rank, pang 95 po ang kanyang channel.
At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na video views, walang nakalagay, nag-update pa ito ngayong April 29, 2025. At dito naman sa kanyang the last 30 days na subscribers rank, may 7.8 million itong nakukuha. At tuloy na tayo sa kanyang daily channel metrics, at dito ating makikita ang mga nakadagdag na mga subscribers at sa video views na mga nakadagdag at dito rin sa kanyang estimated earning na mga nakadagdag araw-araw. At diretso na tayo sa kanyang daily average, at sa kanyang weekly average at sa kanyang monthly estimated earning. Uunahin natin ang kanyang daily average. Sa lowest may nakukuha itong $65 US, kung ating ipalit sa peso. Sa 56 tayo magbase sa US dollars ngayon, $65 US may 3,600 pesos 640.
Kukuha.
At dito naman sa kanyang highest daily average may nakukuha itong $1,000 US sa loob ng isang araw, kung ating ipalit sa peso. May 56,000 pesos itong nakukuha. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakukuha itong $444 US sa loob ng isang linggo, kung ating ipalit sa peso. May 24,864 pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest weekly average, may nakukuha itong $7,100 US sa loob ng isang linggo, kung ating ipalit sa peso. May 397,600 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly revenue o the last 30 days na estimated earnings. Sa lowest may nakukuha itong $1,900 US sa loob ng isang bulan, kung ating ipalit sa peso. May 106,400 pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakukuha itong $31,000 US sa loob ng isang bulan, kung ating ipalit sa peso. May 1,736,000 pesos itong nakukuha, wow! Congratulations sa channel ni Doc Willie Ong, at tataas pa ito kung hindi tayo mag-skip ng ad sa kanilang mga videos. At kung nagustuhan mo ang ating ginawang mga video, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, like at comment ng ating mga videos. Maraming salamat po, at hanggang dito na lang tayo at hanggang sa mga susunod pa nating mga video. God bless po sa inyong lahat.